Imagine, isa kang beteranong sundalo na pinadala sa isang mental hospital kung saan araw-araw kang pinag-i-eksperimentuhan ng doktor nito. Dahil dito ay aksidente mong natuklasan na meron ka palang kakayahang mag-time travel sa hinaharap. Tunghayan ang buong kwento nitong pelikulang may pamagat na The Jacket. Simulan na natin. Sa taong 1991 ay nagaganap ang isang digmaan sa pagitan ng Amerika at Iraq. Nagkaroon ng concern si Jack Starks para sa isang batang kanilang binihag pero sinabi ng kasama niya na huwag na siyang makialam. Tinangka ni Jack na kausapin ang bata pero bigla itong bumunot ng baril at pinaputukan siya sa ulo. Dineklara siyang patay ng mga medic ngunit nang mapansin nila na meron pa siyang buhay ay agad nilang pinatawag ang doktor. Mabilis na nakarecover sa pinsala si Jack ngunit nagkaroon pa rin siya ng amnesia. Tinanggal siya sa army at pinalipas niya ang isang taon bilang isang palaboy. Taong 1992, habang naglalakad ay may nakasalubong siyang mag-ina na nasiraan ng sasakyan sa isang tahimik na kalsada. Tinangka niyang kausapin ang nanay na nagngangalang Jean, ngunit tila ba lulong pa ito sa pinagbabawal na gamot.
You try and keep your mom away.
Kaya naman ay nagkusa na siyang ayusin ang sirang sasakyan. Lumapit sa kanya ang bata na nagngangalang Jackie at tinanong ang patungkol sa kanyang dog tags. Matapos ipaliwanag ay hiningi ni Jackie ang mga ito mula kay Jack at pumayag naman siya. Matapos maayos ang sasakyan ay unti-unti nang nawawala ang tama ni Jean kaya naman ay pinalayo niya si Jackie mula kay Jack.
Get in that car!
Nagpatuloy sa paglalakad si Jack habang nag-aabang ng kotseng masasakyan. Hindi nagtagal ay may lalaking pumayag na pasakayin siya papunta sa border ng Canada.
Doing push-ups in the snow.
Ilang minuto sa biyahe ay bigla silang pinara ng isang pulis sa di malamang dahilan. Biglang nag-trigger ang amnesia ni Jack at naputol ang eksena sa korte kung saan hinahatulan na si Jack sa salang pagpaslang sa isang police officer. Sinabi ng isang doktor na merong PTSD si Jack na maaaring dahilan kung bakit hindi niya maalala ang kanyang pagpaslang sa pulis. Sinabi ni Jack na meron siyang kasama noong araw na iyon pero dahil nga sa kanyang amnesia ay hindi niya ito maalala ng buo. Sabi naman ng isang military officer ay hindi pwedeng isisi kay Jack ang pagpaslang dahil nga sa kanyang trauma mula sa gera. Hinatulan ng korte si Jack ng not guilty at dineklara siyang isang criminally insane, kaya naman ay pinadala siya sa isang mental asylum na matatagpuan sa Alpine Grove. Sa lugar na ito ay wala siyang ibang ginawa kundi humilata sa kama habang inaasikaso ng mga nurse. Isang gabi ay biglang pumasok ang mga nurse na sila Harding at Damon at puwersahan siyang tinurukan ng isang experimental na droga.
Get him up.
Dinala siya sa basement ng lugar at sinuotan ng isang straitjacket. Pagtapos ay pinasok siya sa isang drawer at walang nagawa ang kanyang pagmamakaawa. Sa loob ng drawer ay unti-unti niyang nakita ang mga pira-piraso ng kanyang mga alaala mula sa gera, pati na rin sa araw kung kailan namatay ang police officer. Ilang sandali pa ay dumating na ang head doctor na si Becker at inutusan ng mga nurse na palabasin na siya at ibalik sa kanyang kwarto. Kinabukasan ay nakipagkaibigan sa kanya ang isang pasyenteng nagngangalang Rudy. Kinagabihan ay muling dinala ng mga nurse si Jack sa basement para ipasok ulit sa drawer.
We're only doing what's best for you.
Natuwa si Becker sa kanya dahil tila ba nakikipag-cooperate na siya nang biglang kinuha ni Jack ang jacket at hinampas si Becker sa mukha gamit ito.
Sa galit ni Becker ay hindi niya sinabihan ng mga nurse kung gaano katagal mananatili si Jack sa loob ng drawer. Tinanong ni Dr. Hopkins si Becker tungkol sa marahas nilang pagtrato kay Jack at ang sagot naman ni Becker ay ginagawa lamang nila ito para gamutin ang pagiging bayolente ni Jack. Pagbalik ni Hopkins sa basement ay narinig niya si Jack na umiiyak habang nagmamakaawa na palabasin na siya. Sa loob, habang nagfa-flash ang mga alaala ni Jack ay bigla na lamang niyang natagpuan ang kanyang sarili sa isang gas station. Lumabas ang isang waitress sa isang restaurant at napansin siya nito habang papunta sa kanyang sasakyan. Bago tuluyang umalis ay sinabi ng babae na imposibleng mag-commute ngayong gabi dahil paparating na ang Pasko. Sa awa ay pinasakay niya si Jack at pinatuloy na sa kanyang tahanan.
You want a drink?
Tumawag ang babae sa iba't ibang homeless shelter pero wala nang space ang available kaya naman ay pinayagan na lang niya si Jack na doon palipasin ang gabi. Habang naliligo ang babae ay naghanap si Jack ng pagkain sa ref. Nakita niya ang isang bato na may nakasulat na salitang petal. Paglabas ng babae sa banyo ay nagulat siya nang makitang ipinaghanda na siya ni Jack ng makakain.
You want a drink?
Nabanggit ni Jack ang patungkol sa batong nasa ref. Nagalit ang babae sa pagiging pakialamero ni Jack pero naikwento na rin niya na ang salitang petal ay palayaw pala sa kanya ng kanyang yumaong ina. Nang makatulog ang babae sa kalasingan ay naglibot si Jack sa bahay at nagulat nang makita ang kanyang mga dog tags na binigay niya sa batang si Jackie noong 1992. Nakita rin niya ang lumang larawan ni Jackie kasama ang kanyang nanay na si Jean at na-realize na ang babaeng nagpatuloy sa kanya ay walang iba kundi si Jackie.
Hey, wake up.
Kinumpirma ni Jackie na siya nga ang batang nasa larawan. Naikwento rin niya na namatay sa sunog ang kanyang nanay matapos itong makatulog habang naninigarilyo.
What year is this?
Nagulat si Jack nang banggitin ni Jackie na year 2007 na pala ang panahong ito. Pilit na pinaliwanag ni Jack na siya ang lalaking nag-ayos ng kanilang sirang sasakyan noon pero ayaw siyang paniwalaan ni Jackie. Habang patuloy niyang kinukumbinsi ang babae ay bigla nitong sinabi na imposible ang lahat ng ito dahil namatay na pala si Jack sa petsang January 1, 1993. Tuluyang nagalit si Jackie at pinalabas si Jack sa bahay. Pagkalabas niya ay bigla na siyang nakabalik sa taong 1992 sa loob ng drawer. Pagpunta ni Becker ay pinagalitan niya si Hopkins dahil hindi nito ginamit ang kanyang common sense at hinayaang manatili ng buong gabi si Jack sa loob ng drawer. Nang maibalik ng mga nurse si Jack sa kanyang kwarto ay nakita siya ni Dr. Beth Lorenzen at napansin ang kanyang mga pasa sa katawan. Dahil dito ay kinausap niya si Becker at sinabing baka matulad si Jack sa dati nilang pasyenteng nagngangalang Ted Casey na namatay sa parehong proseso ng panggagamot ni Becker. Pagtapos ng shift ni Beth sa asylum ay dumaan muna siya sa bahay ng kanyang kaibigan para asikasuhin ang anak nitong nagngangalang Bubba. Isang bata na tila ba merong autism dahil sa kabila ng kanyang edad ay hindi pa rin siya nakakapagsalita. Kinabukasan ay nalaman ni Jack mula kay Becker na December 26 na dahil isang araw pala siyang nakatulog. Pag-alis ni Becker ay palihim niyang tinahak ang landas palabas ng asylum. Sinundan siya ni Beth at kinumbinsing bumalik sa loob pero tumanggi siya dahil hindi naman siya baliw. Sinabi ni Beth na pumayag na si Becker na itigil na ang marahas na treatment kay Jack pero ayaw niyang mangyari yon dahil gusto niya ang pakiramdam sa tuwing siya ay nagta-time travel.
Could get hurt if they
Pagbalik sa loob ay tinanong niya si Rudy patungkol sa gamutan ni Becker. Binanggit rin niya na mamamatay na siya sa pagsapit ng bagong taon. Nag-advise si Rudy na kumalma siya habang nasa loob ng drawer para makapag-focus siya sa pagta-time travel. Sa open forum ng mga pasyente ay gumawa ng gulo sila Rudy at Jack upang mapilitan si Becker na ibalik si Jack sa loob ng drawer. Sa drawer ay naalala na ni Jack ang buong pangyayari kung kailan namatay ang pulis. Matapos silang i-pull over ng pulis ay biglang lumabas ang lalaki at pinaputukan ang nasabing pulis. Tinangka ng pulis na depensahan ang kanyang sarili ngunit natamaan niya si Jack na naging dahilan upang mawala ng malay ang ating bida. Tinapos ng lalaki ang buhay ng pulis at mabilis niyang pinunasan ang kanyang fingerprint sa baril. Binato niya ito sa walang malay na si Jack na naging dahilan kung bakit siya ang naging primary suspect sa pagkamatay ng pulis. Muling nakapag-time travel si Jack sa taong 2007 at pinuntahan si Jackie sa restaurant na kanyang pinagtatrabahuhan. Sinabi niya kay Jackie na kailangan niyang malaman kung paano siya mamamatay. Pumayag si Jackie at dinala siya sa Alpine Grove. Para makakuha ng impormasyon ay nagpanggap si Jack bilang pamangkin ng Jack na naging pasyente ng asylum. Sinabi ng doktor na namatay si Jack dahil sa pinsala sa ulo. Nalaman ng dalawa mula sa doktor na nagtatrabaho pa rin pala si Dr. Beth sa asylum. Nang makausap nila si Beth ay sinabi niya na si Jack ang pinakapaborito niyang pasyente dahil tinulungan siya nito di umano na pagalingin ang anak ng kaibigan niya na si Bobak.
Looking up information about his uncle.
Gayunpaman ay wala daw siyang alam sa tunay na kinamatay ni Jack. Pagtapos ay tumungo ang dalawa sa basement para malaman kung nandun pa rin ang mga drawer. Biglang pumasok sa lugar ang dating nurse sa asylum na si Damon na isa na ring pasyente ng lugar ngayon. Tinanong siya ng dalawa patungkol sa pagkamatay ni Jack pero wala daw siyang alam dahil patay na si Jack nang matagpuan nila ang katawan nito. Biglang pumasok ang nurse ni Damon at pinabalik siya dahil oras na ng kanyang gamutan. Nagplano ang dalawa na hanapin si Becker pero bago yun ay umuwi muna sila at nag-ano. Habang nasa kama ay biglang naglaho si Jack at bumalik na sa taong 1992. Kinausap niya si Beth at sinabi na nakakapag-time travel siya sa taong 2007 habang nasa loob ng drawer. Hindi siya pinaniwalaan ni Beth kaya naman ay binanggit niya ang pangalang Bobak na ikinagulat naman ng doktor dahil wala naman siyang pinagsabihan patungkol sa kanyang sikretong pasyente. Binisita ni Beth ang nanay ni Bobak at nakumpirma na wala naman siyang ibang taong pinagsabihan patungkol kay Bobak. Muling pinasok si Jack sa drawer at nag-time travel sa 2007. Binahagi ni Jackie ang kanyang na-research patungkol kay Bobak at sinabi niya na napagaling pala ni Beth si Bobak sa pamamagitan ng electroshock therapy. Kaya pala hindi makapagsalita si Bobak ay dahil nagkakaroon siya ng seizures.
Called the Maria.
Natunto ng dalawa si Becker at nalaman nila mula sa kanya na tinapos pala ni Jack ang sarili niyang buhay dahil sa depression na natamo niya sa marahas na gamutan sa asylum. Pag-alis ni Becker ay nakaramdam ng panghihina si Jack at nakutuban na baka inilalabas na siya sa drawer. Bago siya tuluyang bumalik sa taong 1992 ay tinanong muna niya ang address ni Jackie nung siya ay bata pa lamang.
Sa taong 1992 ay binanggit niya kay Beth kung paano niya magagamot si Bobak. Sinabi niya ang patungkol sa mga seizures ni Bobak at ang paggamit ng electroshock para gamutin siya. Ikinagulat niya ito kaya naman nang maggabi ay nagdadalawang isip siya kung gagawin ba niya kay Bobak ang mga sinabi ni Jack. Gayunpaman sinimulan pa rin niya ang electroshock therapy na naging dahilan para manginig si Bobak. Pagtapos nito ay nagulat sila nang magsalita si Bobak sa unang pagkakataon na naging indikasyon na totoo ang mga sinabi ni Jack na kaya niyang mag-time travel. Binanggit ni Jack ang pangalan ng mga yumaong pasyente ni Becker na ikinanginig naman ng dalawang itlog niya. Pagbalik ni Beth sa asylum ay nakiusap si Jack sa kanya na dalhin siya sa address ni Jackie at ibigay ang letter para sa nanay ng bata na si Jean. Pagdating doon ay agad nakilala ni Jackie si Jack dahil nga siya ang nag-ayos ng kanilang nasirang sasakyan at nagbigay sa kanya ng dog tags.
I remember you too.
Pinatawag niya sa bata si Jean para makausap siya ng tahimik. Binigay ni Jack ang letter kay Jean at sinabing kailangan niyang paniwalaan ang lahat ng nakasulat dito. Sa biyahe pabalik ng asylum ay muling nakiusap si Jack kay Beth na ipasok siya sa loob ng drawer. Pagbaba ng sasakyan ay nakaramdam ng matinding panghihina si Jack at agad naman siyang tinulungan nila Beth at Hopkins. Binasa naman ni Jean ang letter ni Jack at binanggit niya dito kung paano siya mamamatay mula sa pagkasunog mula sa naiwan niyang sigarilyo. Dahil sa kanyang pagkamatay ay tatandang malungkot si Jackie at matutulad sa kanya na merong miserableng buhay. Nauga ang kanyang buong pagkatao matapos basahin ito. Nagawa naman nila Beth na ipasok si Jack sa drawer. Nag-time travel siya sa 2007 at doon ay nakita niya si Jackie na lumabas mula sa isang restaurant habang nakasuot ng nurse uniform. Nakita siya ni Jackie at napansin ang kanyang sugat sa ulo. Kaya naman ay nag-offer siya na dalhin si Jack sa ospital. Sa loob ng sasakyan ay biglang tumawag ang nanay ni Jackie na ikinatuwa naman ni Jack. Masayang namatay si Jack nang malaman na meron ng maayos na buhay si Jackie ngayon at maganda rin ang relasyon nila ng kanyang ina.